Andito tayo naghihintay sa medicine ko. Dalawa lang ang na-refill. Hinihintay ko pa yung isa para uh, hindi na ako babalik. Meron pa tayong isa para sa cholesterol, yung atorvastatin. Dito tayo sa pharmacy. Ito, na-pick up na natin ang ating gamot pero kulang ng isa, yung para sa aking cholesterol, wala pa. So, hinihintay ko pa na ma-refill bago ako umuwi para hindi ako pabalik-balik. Ayan. Hinihintay ko lang yung aking uh, isang medicine. Ito, naghihintay sa body wash.
Customer service needed in the Shave Needs department.
Yeah, take me the body wash thing you need.
Nakalock pa, oh.
Uh-huh.
Kanina pa ako nag-aantay ng... Hi! Um, I want this one, the body wash.
Shave Needs department.
That's on sale?
Six dollars.
Six, okay.
Uh-huh.
Thank you.
Anything else?
Oh, no, that's it. Thank you.
No problem.
Ito.
Uh, I need some of the body wash.
Which one?
Ito. Tapos na tayo.
Shave Needs department.
Nabili na. Nabili na natin ang kailangan natin. Pauwi na tayo. Yan. Nakabili na tayo ng body wash ko at saka yung medicine ko. Na-pick up ko na. Uwi na tayo. Thank you for watching.